Automatic transmission problem, ang hirap tanggalin sa park. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question ano, na related sa automatic transmission at may mga pagkakataon daw na antigas tanggalin sa park yung kanyang kotse. Ano daw ba yung posibleng problema? Well, uh, para sa akin ah, may dalawang possible issue yan. Number one, pwedeng may problema ka sa handbrake. Baka yung handbrake mo ay hindi na ganun kaganda yung engagement. Kumbaga, pag hinandbrake mo, pwedeng umaatras siya or umaabante. So, kindly check yung inyong handbrake. Baka may problema ka dyan. Kasi ito ah, on the idea, posibleng ang sumasalo ng weight ng inyong sasakyan para hindi siya umabante or umatras is yung parking pole na, hindi na yung handbrake. Okay? Kaya pwedeng mai-experience mo talaga yan, yung pagtigas ng shifter. Kasi nga, siya yung nakasalo dun sa weight ng sasakyan para hindi tumakbo paatras, paabante. Then, secondly, na possible issue is mali yung way ng pagpapark mo. Okay? Mali yung sequence. Oh, actually, ganito. On the idea, kung nasa pantay ka naman na lugar, okay lang. From, i, pwedeng ilagay mo from drive, lagay mo kagad sa park, taas mo yung handbrake. Okay na yon, walang problema doon. Pero, kung ikaw ay nakapark sa inclined na location, like pwedeng bumulusok yan or umatras, I highly recommend na sundin mo yung sequence na sasabihin ko. Okay, ito, sorry, baka magkamali ako ha, kung may mabago man ako. Pero ito, makuha nyo lang yung pinaka-idea. Ano? So, once na nakapark ka sa inclined na location para hindi saluhin ng parking pole mo yung weight ng sasakyan, ito yung ibibigay kong guide. Okay, so unang step is i-press mo yung iyong brake. Okay, so halimbawa, naka-drive ka, i-press mo yung brake. So, hold mo yung brake. Now, ilagay mo siya sa neutral. Okay? Yung shifter mo, ilagay mo sa neutral. Then, itaas mo ang iyong handbrake. Okay? Now, pag nataas mo na yung handbrake, tanggalin mo yung paa mo sa iyong brake pedal. Okay? At determine mo o isure mo na hindi na siya aatras or aabante. Okay? Now, pag na-secure na ng inyong handbrake na hindi na umaatras or umaabante yung sasakyan, i-press mo ulit yung brake at yung shifter mo na nasa neutral, tsaka mo pa lang siya ilagay sa park. Then, tanggalin mo yung paa sa iyong uh, brake pedal. So, yun yung pinaka-sequence na gawin mo if ever, no? Para, ang idea dito, para ang magsasalo ng weight ng sasakyan is yung handbrake, hindi yung parking pole mo. So, yun mga paps, no, kung sakali man ano, na nakaka-experience kayo ng pagtigas ng inyong park, no, o pag, uh, pag-release ng park, eh, parang may, parang may kalso or lumalagotok, Maybe uh, you have issue on your handbrake or mali lang yung sequence ng pagpapark ninyo ng inyong automatic transmission. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.